Girl! <laughs> Yan! What's up sa inyo lahat? Ngayon, alam niyo naman, kung hindi niyo pa alam, ay ipapaalam ko sa inyo. What? Dahil alam niyo naman, ano kung hindi nila alam? Okay. Sa Instagram, nag-post ako sa story ko ng drop your assumptions about me, what do you assume about me? At ngayon ay sasagutin ko kung tama ba kayo or nag-a-assume lang kayo. Ayun, without further ado, let's get started. Unang pag-assume. What? <laughs> Extrovert. Alam nyo guys, kinoconsider ko kasi yung um, actually sarili ko as an extrovert. Pero nung sa, pero, pero, nung sa parang guidance test kay Marut, sabi daw introvert ako. So, I don't know. Next is masarap kasama. Hmm. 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 Uh, friends ko dyan. Hmm. Baka naman, sabihin nyo na, patunayan nyo na, hmm, alam nyo naman. You got drunk. Actually guys, I've never been drunk. So, optimistic. I actually consider myself as an optimistic person. And marami rin naman nagsasabi na optimistic ako, stay positive daw, ganun, ganun. Pero hindi naman all the time, like super Gina G. Pero I really try to be optimistic even in, ay ito, hindi mag-grow yung channel mo. Pero mali po pala ako. Number one fun here. I actually never thought of it as well. Thank you so much, guys. Mahal na mahal ko kayo. As in, like, alam niyo naman yung like ko sinasabi sa inyo. Mahal na mahal ko kayo kasi hindi ko rin naman ina-expect to. And nangyari siya because of you guys. Heart, heart. Heart, so heart, so heart. Next! Masungit. Masu, ma, masu, uh, I assume that you are in ninth grade because we, we are on the same age. Grade ten na po ako kasi accelerated ako. Actually, kaka fifteen ko pa lang last December. Pero ayun, I'm accelerated and I'm at the tenth grade and magsi-senior high na po ako. Girl, mag magsi-senior high na ako. Next, I assume that you have a boyfriend na po. Ha ha ha. Ha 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 din sa'yo. Honor! Honor? Oh! <laughs> Hey, oh my God. Parang ano lang, close it. Girl. Honor. Honor student. <laughs> Well, honor student na talaga ako since elementary dahil nung bata ako, as in like, two and a half pa lang ako, pinagbabasa na ako. Parang ganun, wait lang. Alam ko, oh, two and a half pa lang ako pinagbabasa na ako ng magulang ko. Tapos, three years old pa lang ako, pinagkumon niya na ako. Then, nung nag-grade one ako, five years old pa lang ako. Kasi nga, sobrang um, tinutukan talaga ako ng mom ko nung pagkabata ko. As in, like, may katabi pang sinturon, alam niyo yun. So, ayun, I always strive to give my best talaga. Then, hindi rin naman dahil lang sa grades. Kasi guys, alam niyo, the process of learning, it's just beautiful to learn. Alam niyo yun? Super kalog, super ingay, super ha ha ha.
I assume that you are right. <laughs> Galing kumanta. Hehe, love you, Ate Faith. Love you too, Francesco. Ikikwento ko na lang sa inyo. Yung nasa kotse kami, tapos parang nagpe-play yung ikaw na ba si Mister Right? Ikaw na ba love of my life? Tapos sumabay ako, kasi pinapakinggan ko lang siya. Syempre, ang catchy ng kanta, diba? Tapos sumabay ako sa, ano, habang nakatingin lang sa window, parang, ikaw na ba ang icing sa ibabaw ng cupcake ko? Gumaganon, gumanon ako. Tapos parang yung magulang ko, like, Faith, sino yung icing sa ibabaw ng cupcake ko? <laughs> Parang, share ko lang. So, <laughs> ito! Ito! Kaibigan ko to. Assumptions Antipolo. Tinatamad ka pumasok sometimes. Girl, sometimes. Ano, nakakatamad minsan gumawa ng requirements. Pero hindi nakakatamad mag-aral, matuto, at kasamang mga kaibigan. Alam niyo yun. Short, hehe, love you, Faith. I love you too, pero I'm not short. I actually stand five five to five six, five, five and a half. Mm. Charot! Akala ko K-pop fan ka. K-pop fan ako dati. Nahawaan ako ng mga kaklase ko nung around siguro grade six. Grade six yan. Alam mo yun, sumasayaw pa ako sa A B nung no, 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 naging ex-boyfriend na. Ganda mo eh. Hindi naman nababase ang pagiging maganda sa kung may boyfriend na o may ex-boyfriend na. Sisikat ka po talaga. Um, actually, hindi ko siya iniisip. Go lang ako with the flow ngayon. I-enjoy ko naman yung mga ginagawa ko. Ganto, ganto. May kipag-usap sa inyo. Nagpapaka-baliw-baliwan lang sa camera siguro. Pero ihabili na lang natin sa kanya ang lahat. And ayun, yun na pala yun. Yun na pala yun. So ayun, I hope you enjoyed watching this video. And thank you so much for watching. And of course, don't forget to smile and enjoy this week. Alam niyo yan. Love you so much, mga beshi cake. Thank you so much for watching. I hope you enjoyed this vlog. Love you all. Mwah, mwah, mwah.
I'm so, I'm so, I'm so.